Ay! Bumuka na punit!
Hindi, ganun talaga yan.
<laughs> Nauna pa yung manok. Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. And it's me, your Ate Jeng, of course. Sa likod ng camera po si Daddy D.
Otip!
<laughs> Si Utip! <laughs> Si Otep po ay nagre-review dahil may exam po sila. Pagkatapos ng mga holidays, may exam sila. Kaya nagre-review na siya kasi medyo madami yung mga subjects niya ngayon. Ayan! Meron po tayong lulutuin ngayon. Isang kakanin na medyo simple lang naman gawin, pero ngayon pa lang rin naman natin susubukan. Disclaimer lang po, ang diskarte po na to sa paggawa ng tupig o sa pagluluto ng tupig ay hindi naman po tayo pare-parehas. Kung hindi man po katulad ng ganitong style ang mga tupig po sa inyo ay carry lang po. Basta po ma-achieve natin yung lasa ng tupig, ay go tayo. Ayan, meron po tayo ditong isang pirasong buko na biniyak na ni Daddy D. Kaso medyo, ano po ito, medyo, anong tawag dito?
Malauhog.
Malauhog kung tawagin. Pero hindi naman sobrang manipis na manipis. Pero okay lang yan. Hindi naman kasi natin, mahirap naman kasi mamili ng buko. Yan. Binili lang rin kasi natin to. Eh, sabi ko naman sa kanya, yung medyo matigas-tigas. Oh, pinitik-pitik niya naman ang gulok. <laughs> Ginaganon-ganon nila yan eh. Tuk, tuk, tuk. Oh. Saka lang nila nalalaman kung ano ba. Parang hinuhulaan lang rin. <laughs> Chamba-chamba lang rin kung tama. Meron tayo ditong buko para sa ating tupig, of course. Yan. Medyo konti-konti yata ang buko natin kasi nga manipis to eh. Pero tama na rin yan.
May isa pa naman doon.
May isa pa doon, kaya kung sakaling sobrang konti siya pag naano ko. Pero konti lang naman itong ating gagawin, guys. Naman sobrang dami. At meron na rin tayong nakaredy dito na baga. Na bagang-baga na. Kasi inano na natin. Kaya talaga tayo ay parang nasa pugon na ngayon. Yan. Ay, hindi, marami na rin to. Sakto na to. Hindi makailangan sobrang daming buko. Kagandahan lang rin naman na to, guys. Itong buko natin ngayon. Kaya tong nguyain siguro ni Tatang.
Malambot na yan.
Malambot siya. Hindi siya
Parang ano yan. Parang M&M's.
mahihirapan.
Parang M&M's lang yan. Melt in your mouth.
Wow. Pag-melt to.
Yan, oh. Ay, yung isa medyo matigas-tigas.
Isang ano lang yan, magkabiyak lang yan.
Oo, yung kalahati niya medyo matigas. Mas malaki yung hibla. Ayan, oh. Oh. At least super fresh yung buko natin. Meron kasing mga buko na nasa garapon.
Kakadeliver lang ng kanina ah.
Pwede din naman yung gamitin. Yung mga makapuno. Pero sweetened na kasi yun eh. Sobrang ano na yun. Eh syempre, nag-minimize nga tayo ng sweetness. Hindi man natin kailangan na sobrang tamis ang ating buko. Dahil may asukal naman. Ay, sakto na rin. Kasi usually 1 cup lang naman yan. Ayan, sobrang bilis lang ng ating gagawin. Paghalu-haluin lang natin ang ating mga ingredients. Itabi muna natin siya ng konti dyan. 2 cups lang ito ng glutinous rice flour. Ayan, glutinous rice. Tapos meron tayong gata, 250 ml or 1 cup. Oh. Unti-untiin natin hanggang sa mag-mix. Pag kulang, meron pa tayong ekstrang gata na nasa ref. Haluin muna natin siya.
Aroy. Ang baga mo, mauubos na yata oh.
Nagbaga na yung... <laughs> Hindi yan. Lakas kasi ng baga, no? Ilagay na natin. Kasi meron pa naman tayong asukal. Isama na rin natin yung asukal sa paghalo. Ang asukal natin ay kalahating ano lang, tasa. Kalahating tasang asukal lang yan. Lagay na natin para madali ang ating paghalo. Madali lang naman haluin ang ating ano guys, glutinous rice. Ang naging problem lang namin ngayon ni Daddy D ay ang paghahanap ng dahon ng saging na maayos. Kasi, oy, oy, oy! <laughs> Kasi ang dahon ng saging, ang saging pala ngayon, ay nako, tuyong-tuyo. Tuyong-tuyo sila. Kaya ang kanyang mga bunga, ay mga dahon, ay basag-basag. Ipakita ko sa inyo yun. Ano siya, hiwa-hiwa. Kaya konti lang yung aming nakuha.
Sa lakas din ng hangin yan.
Saka sa sobrang init talaga guys. Sobrang init na init. Ayan o, ang bilis-bilis lang. Okay na agad to. Yan. Medyo runny talaga daw yan. Ganyan talaga siya. Kaya kailangan na nating ayusin, Daddy D, ang ating ihawan. Ito po ang ating mga dahon. Pagtsatsagaan na po natin ang ating dahon. Sana wag tumulo. Kasi medyo runny daw talaga to. Yung ganitong mixture. Para madali siyang maluto.
Dagdagan natin. Kailangan lang, hindi siya lumabas sa mga gilid.
Aro.
Huwag lang sana talagang lumabas.
Pero parang lalabas yan ah.
Parang lalabas kasi hindi sari. Ay!
Palaputin mo kaya yung ano mo, yung mixture mo.
Hindi nga pwede siyang malapot. Ganito talaga siya eh. Kaso ang problema natin yung dahon ng saging. Pagtsatsagaan na lang natin ang dahon ng saging, guys. Di bale na, carry na to. Talagang wala.
Walang tali yan.
Umikot din ako sa palengke. Walang tali to eh.
Lagyan natin tali eh, bagay.
Malalaki na lang gawin natin, ganyan. Umikot din ako sa palengke para makapaghanap. Pero wala talaga. I-direct na natin dito. Okay lang yan kahit na ganyan siya. Wala talaga. Supposed to be, hindi naman ganito ang ating gagamiting dahon ng saging. Kaya lang, parang, ayan oh, may mga butas pa siya. Eh, kung ilan lang yung magawa natin. <laughs> Bumuka na.
Aro. At yun.
Matigas kasi, ay maano kasi ang ating, ano guys, ang ating dahon ng saging. Pero maluluto to. Don't worry. Maluluto naman yan.
Lagyan mo kaya ng ano, pato, para hindi ano, tumiklop.
Pwede naman natin patungan ng mga bato. Malilinis naman yung mga bato din. Hindi, ayan na oh. Nagsarado na siya.
Okay.
Mahalaga, may dahon siya. Kasi iba rin yung lasa ng dahon. Meron palang ganito. <laughs> Lagyan natin yung natira.
Buo, nalimutan na.
<laughs> Meron pala akong ganito. Kasi optional lang naman yan. Ay, vanilla.
Ano ba yan?
Optional lang naman kasi yan. O, ay, ngayon nakita ko. O, di lagyan natin yung vanilla. Wow, nangangamoy tupig na!
So, kailangan natin bilagin yan.
Nangangamoy tupig na! Ala, ilang piraso lang pala to.
Di pwede sa ano yan, sa foil.
May foil ba tayo?
Meron sa bahay.
Pag foil, pwede siguro. Pag wala tayong ano, ilagay na lang natin sa foil.
Pag lagay mo sa saging, lagay mo sa foil. Para hindi tumulo.
Runny kasi talaga to eh. Yung pinanood ko, runny din talaga siya.
Ayan na, sige na, sakto na. Pwede yan.
O, diba?
Ito, parang sunog na itong isa.
Hindi yan masusunog pa.
Bilingin mo na kaya?
Ang hirap yung dahon ng saging natin. Epic fail na naman.
Ayun o, pwede na bilingin siguro yan.
Mag-foil kaya tayo, Dad.
Hindi.
Okay lang yan.
Baka tumulo.
Hindi. Ito mo. Sabi sa'yo.
Wow! Tupig na!
Pagka hindi dahon saging, hindi na tubig yan.
Hindi, lalagyan siya ng ano, balot, another balot. Kaya lang, hindi kasi maglalasa. Naglalasa rin kasi yung dahon ng saging, o, diba? Kahit ilan lang yung magawa natin. Hindi naman natin kailangang madaming madami. So, makatig-iisa man lang sana kami. <laughs> Hindi natin to mauubos. Ilalagay ko to sa foil if ever. Yan.
Yung nakikita ko mga tubig, sobrang ninipis lang ng mga ano, no?
Oh, maninipis lang naman talaga yun eh. Kasi running nga yun. Ganito siya. Tapos ginaganyan lang yun, oh.
Sa norte, maraming ganyan.
Ay, since hindi naman maganda yung ating dahon, kaya medyo mahirap siya. Pero ganyan lang rin siya talaga. Dito lang natin sa gilid para hindi masyadong maano.
Bilhin yung kabila.
Hala, ka-cute. Tupig na.
Ito isa. Hindi pa luto yan.
Luto na kaya to?
Parang luto na yan.
Ah! Luto na!
Ha? Ayun na, di ba?
<laughs> Ay, ang saya ko. <laughs> Ang saya ko, guys. Tupig na siya.
Bilungin muna. Yan, ganyan muna.
Balikin pa natin yan. Yan.
Ito parang walang baga to.
Hindi, bayaan mo lang siya dyan para ano lang. Malakas kasi dito eh. Malakas yung baga, <laughs> yung pawis ko. <laughs> Successful naman, kahit na ano. Iusod na lang natin to dito.
Doon sa mga walang masyadong baga mo ilagay.
Wala na siyang baga. Yan, dito na. Iusod na kasi maluluto na. Ang bilis nga. Kasi ang palitaw nga, mabilis maluto eh. Mabilis talaga lang maluto ang glutinous rice.
Dapat pala pinagsabay-sabay mo ang ano, salang. Huwag ka muna magsalang para sabay-sabay maluto.
Ha?
Pag sabay-sabay mo ang salang,
O sige, hintayin ko na lang muna yan.
magawa ka na lang magawa.
Gawa na lang muna ako. In advance kasi, ino. Ituloy magkanda tuto.
Testing lang naman yung kanina na yun.
Yan. Pagtiyagaan na natin tong ating ano guys. Pero, successful naman yun. Oh, medyo sunog lang. Kukunin na natin yan guys. Hahanguin na natin. <laughs> Tumulo na. <laughs>
Na-stuck kasi.
Ganito talaga yan. Ganyan talaga ang mangyayari sa dahon ng saging natin. Pero, ganyan natin. Bumubo ka.
Hindi, pagka nalanta yung dahon na yan, titikot din yan.
Yan nga eh. Actually, yung pinanood ko nga, pwede din kasi itong ilagay sa kawali.
Pag nalanta yan.
Sa kawali niya nga ginagawa. Ganito rin ang nangyayari. Bumubuka-buka.
Ano pa yun ha? Chef pa talaga na ano yun. Sikat na chef. Bumubuka-buka talaga. Sa kawali niya kasi nilalagay.
Sino nga? Sino nga ulit yun? <laughs>
Actually, hindi ko kilala. Hindi ko siya kilala. Hindi ako matandain sa names talaga. Sorry na po. Hanguin na natin to. Dahil tupig na to. Oh. Diba? Kahit mabaklas siya, tupig na siya. Yan. May tatlo na tayo. Isa na lang, makakamerienda na kaming apat. Uy, alis yung badong. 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 Ay, bumuka na punit.
Hindi, ganun talaga yan.
<laughs>
<laughs> Ilagay mo sa ano? Sa dahon.
Bakit kaya ako hindi nakaka-perfect ng mga bagay-bagay sa buhay, no?
Ilagay mo dito, oh.
Oh.
Ilagay mo.
<laughs> Doblehin. Doblehin natin. Iinit kasi. Ah, yan.
Yan.
Dito lang medyo mahina-hina ang baga dito. Pero ang bango-bango. As in, kung mapapakita ko lang yung amoy. Hindi kasi nakikita ang amoy. <laughs> Ang bango, as in. Super. Siyempre, tikman na natin to eh. Ano pa ba yan? May buko. Wait lang kayo dyan. Sige, mag-usok-usok lang kayo dyan. O, tingnan naman natin. O, ito, pakita mo, Dad, ng malapitan. O. Di ba? Tupig na tupig. Yung itsura hindi perfect. Pero yung lasa perfect. Sarap. Aroy! Malakas ng baga!
Naghangin eh.
Malakas yung baga.
Gilingin mo, ano? Ganyan naman.
Sakto lang kasi hindi masyadong matamis.
Ganyan naman talaga ang tupig. Nasusunog lang talaga ang dahonan.
Nasusunog na ang dahon. Kaya lang malakas talaga to, Dad. Ang lakas kasi ng hangin, guys. Makikita nyo, oh, ayan. Kaya umaapoy yung baga. Ay, dito lang natin siya ilagay sa gilid. Ay, ang perfect ng lasa. Kaya lang ito, naghalo na yung dahon, oh. Kainin na natin to, Dad, ah. Tingnan nyo naman, guys, oh. Ganun lang yan. Ganun lang pala.
Kitang-kita ang buko ay.
Kitang-kita rin yung dahon ng saging. Eh, dahon lang naman ng saging yan. Sakto lang sa akin. Kasi hindi masyadong matamis. Kaya lang ito, baka i-foil na lang namin to ni Daddy di mamaya.
Pa, wala ako naman.
Ay, may dahon pa pala.
Sabi ko kasi makakuha lang ako ng pangmerienda namin nila Tatang. Ifo-foil ko na lang yung iba. Kasi nga, naku, wala talaga. Ang hirap talaga ng dahon ng saging. Tutulo na to, Dad. Maiikli eh.
Okay lang yan.
Hindi ko konti.
Yung binibenta nga sa ano, kalahati lang yan.
<laughs> Maliit talaga. Yung binibili. Ang liliit! May nagtitinda din kasi sa palengke namin na to, guys. Pinapanood ko siya. Pinapahid-pahid niya lang talaga sa dahon. Ganyan, oh. Yan. Ginaganyan-ganyan. Yan. As in. Ginaganon niya lang. Tapos ganyan.
Oh, rekta na agad.
Oh, pwede man pala.
Rekta.
Huwag na dito sa sobrang lakas. Okay na to.
Bilingin mo yung isa, oh. Sa dulo. Hindi na biling yan.
Oh, luto na. Luto na eh.
Ah, nabiling na yan? Oh, di kunin mo na eh.
Oo. Luto na siya.
Open sesame!
<laughs>
<laughs> Ganun mo.
Ano ka ba naman, tupig ka? O
Hindi, pagka nalanta yan, titikop yan.
magsarado ka yan.
Okay na yan.
Pwede na yan.
Yung gitna, luto na.
Grabe yung init ng baga. Ah, luto na to. Luto na. Luto na rin to.
Oh, magkakasabay lang yan eh. Kahit ito siguro. Makapalang to eh. Oo.
Ah, luto na. Ah, yes! Merienda na kami.
Kunti pa, dalawa pa.
Ah, i-foil ko na lang siguro to, Dad. Pero ang cute mo, no? Ang cute talaga.
May dahon pa naman.
<laughs> May dahon pa naman tayo. Ubusin na lang natin yung dahon, guys. Para sure tayo na may mamerienda tayo. Pero hindi na to ano, hindi na to mauubos.
Hindi ba pwedeng tabi sa rep yan?
Ganon din. Wala rin <laughs> naman kaming makukuhang ibang saging.
Hindi ah.
Wala ring dahon ng saging.
Pag nagbas tayo bukas, din po kami. Baka kasi.
Sila Pungloy kasi, malayo ang pinagkukunan nun, guys. Kung saan-saan na. Eh, syempre, hindi na kami makahanap ng ganun. Yung tunod, yun ang maganda sana. Kasi ano siya, ito malapad na lang para mabilis siya maluto. O, diba? Laparan na lang natin. Kasi, oh, bumuka man siya.
Ay.
Hindi, nakabalot yan.
Biling mo isa.
Dalawang balot yan eh.
Bilingin mo isa.
Oh. Hindi siya masyadong ano.
Yun o isa. Bilingin mo baka masunog. Yeah. Oh.
Hindi na ako naka-perfect, no? Talagang laging may ano, may... Hindi talaga siguro ako born chef.
Okay na.
<laughs> Typical na.
Sige, hayaan mo.
Typical na matakaw lang.
Pag nagbuo na yan, hindi na matutulo yan.
Hindi ako born chef. Typical na matakaw lang. Mahilig magluto pero laging may kapalpakan na nangyayari.
Buti ikaw, mahilig magluto. Ay ako, hindi ako marunong mahilig magluto. Pagkain lang.
Yun nga.
Yan, lumabas man siya pero luto rin. Ito, bilingin natin.
Biling.
O diba, tumiklop din. O. Napilitan din silang <laughs> maluto. Napilitan silang maluto sa kakarampot na dahon ng saging. O. Kaya lang may natira. Siguro takpan ko na muna to para ma-foil mamaya. Konti na lang naman to. Konting-konti na lang to, guys. Ayan, kunin na natin tong isa. Tingnan natin. Grabe ang init.
Konti pa.
Konti pa, hindi pa masyado. Kasi mahina-hina na ang baga. Yan! Woohoo! Yan guys, last! Ang ating tupig. O diba? Kahit na hindi achieve ang dahon, successful pa rin. <laughs> Nakapagtupig pa rin tayo. Yan. Okay, tawagin lang natin ang ating mga partners. Wow. Tawagin muna natin at nang makamerienda tayo. Ayan, titikim na kami for final verdict. Wow!
Nagutom yung estudyante ah.
Nagutom ang student. Ewan ko lang kung nag-review nga. O, yan. Sarap yan. Yan ang tinatawag na tupig. Yan, pwede dito.
Ito yan.
May katang. Yan si Tatang. Hindi naman siya tang masyadong matamis. Kaya pwede. Pwede sa atin.
Parang sasawa niyan?
Ayan, tang oh. Wala na, wala nang sausawan yan. Para hindi na tayo, ano. Kasi pag may sausawan pa, di tatamis pa yan. Ano bang sinasawsawan ng tupig?
Ewan ko eh.
Okay. <laughs> Wala ka nakalang tupi ah.
Wala man tang, no?
<laughs> Wala ka karinig niya.
Tupig.
Tupig yan, tang.
Tupi.
Tang, pero meron to sa palengke. Pero talaga ang mga ano na to, tang, sa norte.
Sa norte yung marami ganyan.
Masarap yan, tang. Tikman niyo.
Ano?
Aroy.
Nakakatanga araw, oo.
Namit.
Oo.
Sarap!
Dumidikit sa ano ah.
<laughs>
Ngipin ah. Sarap.
Malagkit kasi ang tanga.
Mainit pa naman.
Sarap, guys. Masarap pala to. Sobrang simple lang gawin. Wala lang kami talaga tang kasing na anong matinong dahon ng saging. Ayun ang mga dahon, no? Kami sa Marikina, mayroon tayong nabibilhan na to sa palengke, no?
Oo, palengke.
Mo gawin mo parang palitaw.
Ayun, tang.
Ganitong timpla, bago gawin parang palitaw, no?
Malambot siya, tang.
Hindi pwede, no?
Pero pwede rin siya lagyan ng buko. Kaya lang baka hindi lumitaw agad. <laughs> Ito naman mga puti na to. Team puti. Nakukulit si Lolo, eh, oh. Yan, tingnan natin si Daddy D.
Laki to ah.
Kalaki niya na. <laughs> Lumapad. Yan yung malaki-laki, oh.
Ito yata unang gawa mo eh.
<laughs> Wala kaya. Okay lang.
Isa lang pala ito, busog ka eh.
Ano tang? Ang lasa tang? Okay naman ang lasa? Ah, naubos naman ni Tatang eh. <laughs>
Meron pa rito oh.
Naisip ko anong lasa eh.
May kalasa siya.
<laughs>
Parang bibingka tang. Kaya lang, hindi lang siya ano. Wala lang siyang yung pang-ibabaw.
Harap.
Kasi inihaw siya eh. Masarap no?
Lasang-lasa yung dahon na sunog na saging.
<laughs> Nasunog yung ano. Actually, yung smoky taste na yan, yan yung kakaiba sa tupig. Kaya hindi siya maganda sa foil. Tapos feeling ko, yung nilalagay sa kawali, hindi din siya ganun kasarap.
Ba't ko sa foil?
Wala na kasing dahon tang ito oh. Yan may natira.
Hindi, kung foil sa foil ka ako i-balot kaya.
Hindi siya maglalasang ganyan kasi tang. Iba yung lasa ng dahon ng saging eh.
Dahon saging.
Hindi masunog yun eh, no?
Hindi iba. Yan kasi medyo may sunog-sunog siyang konti. Eh, ganyan ang tupig eh. May konting sunog-sunog.
Parang pinais na darak maestra.
Yung sa kawali, ano siya? Tingin ko, hindi rin siya ganyan ka, ano, kalasa.
Lasa ng <clears throat> lasa niya na.
Wala ka makabusog.
Hindi maisip ni Tatang yung lasa.
Hindi ko maisip eh.
<laughs> Parang ano tang, parang bibingka. Ako naman yun ang naano ko eh, parang bibingka siya.
Kulang isa.
<laughs> Bitin ng isa. Tang, meron pa! Baka gusto niyo pa.
Tang oh, tatlo pa to.
Ako, isa lang kasi talaga ako.
Parang
Anak, isa pa!
Ay, isa lang.
Ito ba anak?
Ay lang.
Isa lang ako talaga at
Ay, si mami kakain pag ayaw mo.
sarap, no?
Busog na agad. Dalawang plato, busog.
<laughs> Sayang lang to, oh. Walang paglagyan.
Pwede yan. Lagay sa foil.
I-foil ko lang yan. O kaya gawin ko siyang parang pancake.
prito mo kaya sa mantika.
Iprito ko nga, tang. Gawin ko siyang parang pancake na lang.
Oo, oh, gano'n.
Yan, natira.
Yun natira. Kasi,
Laki-laki pa eh, Job. Pagbilog mong ganyan sa wala, no?
yun nga, ganun na lang gagawin ko dyan. Pero lalagyan siya ng mantika. Kasi didikit yan eh.
Ayos.
Kita.
Sarap.
Sarap. Sarap to lalo kung may ano.
Kung may coke.
May coke.
<laughs> Wala tayong coke eh.
Tayong coke.
Hindi ko maisip kung anong lasa eh. Kasi sarili niyang lasa lang eh. <laughs>
O, di ba tang? Kakaiba, tupig.
Talagang tupig.
Hindi pala kayo pa nakatikim ng tupig.
Yan na lang ang lasa na yan.
Sige na, tira pa.
Dalawa lang, busog na.
Malagkit ba naman? Yung smoky taste kasi ng...
May kasama rin buko, no?
May buko to, tang. Yung smoky taste kasi ng ano dito ang kakaiba, tang. Yung dahon ng saging. Sarap. Marami ito sa mga northern part ng Pilipinas.
Pangasinan.
Kasi pinapasalubungan ako na to dati ng kaibigan kong taga La Union.
Union. Ako yung trabaho ko naman, taga Pangasinan.
Pangasinan. Yam. Dami sila talaga na to.
Pagka ano, nagpapasalubong sila ng ganyan.
Sislin! Tupig!
Kung yan
Ay, oo, Pangasinan pala siya, no?
ay nabibilot na para bagan sa suman rekos, no?
Bani.
<clears throat> Para malaki. Bo,
Natang!
Parang morekos na inihaw.
lalo masarap.
Parang murumay ko sa tang na inihaw. Ganun yung lasa niya. Kaya lang to may buko.
Yung morekos wala eh.
Sarap! Ang sarap ng lasa.
Ayos.
Ayos! Salamat po. Hindi naman epic fail. Epic lang yung ating epic fail lang yung ating dahon. Pero yung lasa, pasado kay Otep, kay Daddy D at kay Tatang. Siyempre, pasado rin sa akin. Kasi hindi rin siya ganun katamis. Binawasan ko kasi yung ano niya, <laughs> yung timpla niya ng asukal. Actually, binawasan ko ng konti yung asukal. Ang nakalagay kasi sa kanya, doon sa pinanood ko ay 1 cup. Sa 2 cups na glutinous rice, aba, ginawa ko lang kalahati. Eh di kung 1 cup pala yan, sobrang tamis na tang, no?
Tamis nga. Kailangan nga ng tamis.
Kainaman lang to kasi may gata naman eh. Masarap din, malinamnam din yung gata.
May buko pa.
Nagpapatamis din yun eh. Kaya sabi ko, kalahati lang yung ilalagay kong asukal. Para naman hindi masyadong matamis. Para makakain ako. O, di ba? Successful din ang tupig natin. Sa susunod, pag maganda na yung dahon, saka ko papakainin ang team kain para naman maayos.
Team kain. Team kain, pakain mo.
<laughs> Yan guys, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aming mga channels. Bye!
Bye po.
Otep, si Otep, si Otep!
Tago pa oh.
<laughs>
<laughs>